May promise si Jesus sa ating ebanghelyo ngayong araw. Ako nga pala si Paula Gawat. Samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Ayon kay Bishop Greg Homing ay araw-araw dinadalaw tayo ng isang particular na temptation. It's a deadlier temptation, he said. It's the temptation to lose hope. Mawalan ng pag-asa. Temptasyon na isipin na wala na. Wala na talagang mangyayari, wala nang pag-asa. Siguro dahil ito sa kanan kaliwa, ang dami nating naririnig na bagay, nakikitang bagay, sa news pa lang, di ba, na nakaka-frustrate, nakaka-demoralize. Tapos, wala tayong oras na i-process ang mga ito to critically think and assess certain situations and information. So, iisipin na lang natin, tama pa ba na nagpupursige tayo para sa ikabubuti ng bayan? Eh parang wala namang kahihinatnan ito? Patuloy pa ba na maninindigan sa katotohanan? Eh, napakadali na lang nilang baliktarin ito and i-distort into some kind of false information or fake news. Magsisilbi ka pa ba ng todo-todo at ng tuwid sa serbisyo para lang mapihit sa tamang direksyon ng sistema, ngunit na mas malakas ang puwersa ng usual tolerance sa nakaugalian na kahit hindi ito tama? Are you in this kind of situation where there's a constant struggle to do good, to do what is right? And even in our personal daily life, alam niyo po, napakarami at hindi matapos-tapos ang gagawin sa bahay, sa trabaho, sa community. And if you're living out the faith, minsan pilit mo na lang hinahanapan ng oras na magdasal sa Panginoon, na makinig sa Kanya, at sundin ang mga kautusan niya. Tinanong ako ng mister ko ng isang araw, nakakapag-prayer time ka pa ba? I was so embarrassed to admit, yes, habang nasa biyahe. There's a constant struggle, to grow in our faith life, to grow in our relationship with God and in following His will. Kami po as parents, we try to teach to Yumi na sumunod sa kautusan ng kanyang magulang, kami na mama at papa niya, at sa utos ng Panginoong Diyos. Habang kami rin mismo ay patuloy na natututo na sumunod sa kautusan ng Panginoon. Mahirap. Hindi madaling mag-focus sa mga bagay na importante, lalo na sa mga bagay na pinaka-importante sa Panginoon. Dahil po ay napakarami ng distractions, and it's more now than ever. Pero ito ang message of hope sa atin ni Jesus, hango sa Matthew 5 verses 17 to 19.
Tandaan niyo ito. Magwawakas ang langit at ang lupa. Ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay di mawawalan ng bisa hangga't hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang halaga kahit sa kaliit-liitang bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautusan at nagtuturo na tuparin iyon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos. Kaya mapuno ka ng pag-asa, kaibigan. Your constant struggle in following and obeying God is not in vain. Dahil sino mang tumutupad sa kautusan ng Diyos at nagtuturo sa iba na tuparin din iyon, ay magiging dakila sa kaharian ng Diyos. Promise yan ni Jesus. Nung isang gabi po <laughs> ay ang daming tanong sa amin ng aming anak na si Yumi. At isa roon ay sabi niya, "Mama, how do we get to heaven?" And so we explained to her how, based on what we know and in our faith as Catholic Christians, and we made it clear to her na ang goal ng pamilya ay ang makarating sa langit. Life is so short. It's good to be clear where we want to go. Sana po ay na-bless kayo ng short reflection video na ito. Please like and share para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.